Yan ang gabi na ano. Magka alas siyete na, six thirty na yata ng gabi, ng hapon, no. Medyo madilim na rin. And ang mission natin ngayon, bumili ng ulam. <laughs> Alright, so bali ang mission natin ngayon guys ay bibili tayo ng ulam, no. <laughs> So dito tayo sa ano. So ayan, bali pupunta tayo sa palengke para bumili ng isda, no. Ang ating ulam ngayon ay <laughs> ang ating ulam ngayon ay uh, sarsyadong isda, no, galunggong or kahit anong isdang makita natin doon, pwedeng tilapia. Ayan. Sige. Ingay talaga ng susi, oh. Hindi ko pa napapaayos. Nakakalansing pag natakbo, no. Niliko na ako rito para malapit, no. Medyo malayo-layo pa pagka doon ako lumiko sa kabila. So pasok na tayo dito. Pwede naman dito guys. Ayan. Kaya malapit na tayo guys. Ah. Isda. Sana may isda to guys.
Safe. Saglit lang naman tayo. So, ito na yung palengke ng Pacita guys, no? Tingnan natin kung may mga isda pa. Ay, meron. Ayun, nakabili na tayo ng isda tsaka itlog. Kakailangan natin sa pag, ano, pagluto ng sarsyado, no? So, bali ang nabili nating isda ay hasa-hasa. Medyo malapad. <laughs> Para medyo may laman ng konti. Mahal ng isda ngayon. Presyong ano na rin, presyong baboy. <laughs> At yung baboy ngayon sobrang mahal din. Grabe. Ay. Swerte ng mga taga-probinsya, no? Masipag ka lang mamingwit, masipag ka lang mangisda, talagang libre na yung mga ganitong pangulam. So, so ayun, pauwi na tayo guys, and mission, mission accomplished na tayo. <laughs> Okay. And ayan. Pauwi na tayo. Mm-hmm. Kakanan na tayo dito po uwi. Ayan, no. Paakyat dito sa may dating riles ng tren. Ngayon, wala nang tren na nadaan dito guys. May riles dito. Siguro may tren na nadaan dito dati, no? Pero hindi ko na naabutan nung simula na punta ako dito sa San Pedro. Um, ganyan na yan. Wala na siya nadaang tren and uh, yung lugar is pinamahayan na ng mga tao. Para naging isang community na sila dito. And yung riles ng tren, yung mga bakal, wala na. Ah, nung naabutan ko yan, may, may riles pa yan, may bakal pa. Pero ngayon wala na, tinanggal na yata. No? Parang ginawa na nilang semento, parang kalsada. Mhm. Dahan-dahan.
Mali yung motor doon ah. Wala pa namang helmet, tapos tatlo pa yung sakay. <laughs> Tapos siya pa yung galit. <laughs> Ayos. <laughs> Ay nako. Kailangan talaga pag ano, nasa kalsada kayo guys, kailangan kalma lang kayo. Kahit anong mangyari, kalma. Dahil hindi natin alam kung ano yung pwede mangyari kapag ka hindi tayo nagkalma, no? Lalo pag mga ganong sitwasyon, syempre hindi natin maiwasan uminit yung ulo. Pagsabay kayong mainit ang ulo ng ka, ano mo, nakakabangga mo, wala. Anong mangyayari kundi sapakan lang kayo, patayan kayo dyan. Sinong talo? Wala rin, di ba? Parehas kayong talo dyan. Walang panalo dyan guys. And pag ganun, pag mga ganyan sitwasyon, may nakakaalitan kayo sa kalsada, relax lang. Hayaan nyo sila magmura, hayaan nyo sila magalit. Wala namang mawawala. Kahit murahin kayo ng murahin. <laughs> Lalo na kung kasalanan nyo, no? Pero kung kayo ang tama, ganun pa rin, pakumbaba na lang. Wala namang mangyayari. Eh, kung talagang hindi maiwasan, eh, maghanap kayo ng enforcer o tumakbo kayo sa pinakamalapit na police station or ano, humingi kayo ng tulong, no? Siyempre, mahirap na. Hindi natin kilala kung sino yung mga nakakasabay natin sa daan and uh, hindi natin alam kung ano yung mga ugali ng mga taong nakakasalamuha natin sa kalsada araw-araw. Kaya kailangan sobrang ingat. Mag-ingat tayo guys. Hangga't maaari, uh, galingan natin magmaneho. And mag-ingat tayo sa pagdadrive, no? Para na sa ganon, siyempre maiwasan natin yung mga, mga aksidente, no? Okay, so nandito na tayo guys, and uh, once again, thank you for watching, and uh, God bless, ride safe. Bye bye.